Tamang pagkain para sa mga nagda-dialysis. Kumain para mabuhay, huwag mabuhay para kumain. Alam mo ba na sa bawat session ng dialysis, hindi lang dugo ang nililinis, pati ang katawan mo ay nawawalan ng ilang mahahalagang sustansya? Kaya napakahalaga ng tamang pagkain para manatiling malakas, masigla at handa sa susunod na treatment. Ngayon, pag-usapan natin ng detalyado kung ano ang tamang pagkain para sa mga pasyenteng nagda-dialysis at kung paano mo mapapanatiling balanse ang iyong kalusugan. Una, protina ang iyong kaibigan. Kapag nagda-dialysis ka, nawawala rin ang protina sa katawan. Ito ay mahalaga para sa pag-ayos ng mga tissue at pagpapalakas ng kalamnan. Pumili ng protina mula sa malinis na pinagmulan tulad ng manok na walang balat, isdang gaya ng tilapia o bangus, itlog at tofu. Iwasan ang mga protinang mataas sa taba tulad ng longganisa, tocino, at iba pang processed meats na puno ng asin at preservatives. Pangalawa, kontrol sa asin o sodium. Kapag sobra ang asin sa pagkain, mag-iipon ng tubig sa katawan at tataas ang presyon ng dugo. Iwasan ang mga instant noodles, delata, chips at processed foods. Mas mabuting gumamit ng herbs at spices para sa lasa tulad ng bawang, sibuyas at dahon ng laurel kaysa umasa sa asin o patis. Pangatlo, bantayan ang potassium. Kapag mataas ang potassium sa dugo, pwedeng magdulot ito ng panghihina ng kalamnan at, mas malala, problema sa puso. Iwasan ang pagkain ng saging, mangga, kamote, orange at dried fruits. Sa halip, pumili ng prutas na mababa sa potassium tulad ng mansanas, ubas, peras at pakwan. Para sa gulay, maganda ang repolyo, pipino at sayote. Pero siguraduhin laging niluluto at hinuhugasan ng mabuti para mabawasan ang potassium. Pang-apat, limitahan ang likido. Kapag sobra ang iniinom mong tubig, mahihirapan ang katawan at puso. Kasama sa likido ang lahat ng inumin at kahit sabaw ng ulam o gelatin. Kung nauuhaw ka, subukan mong magmumog, magnguya ng yelo, o kumain ng malamig na prutas na mababa sa potassium. Panglima, bantayan ang phosphorus. Kapag mataas ang phosphorus sa dugo, humihina ang buto at pwedeng magdulot ng pangangati. Iwasan ang mga gatas na hindi low phosphorus, nuts, buto-buto, at soft drinks lalo na yung kulay dark tulad ng cola. Mas mabuti ang low phosphorus milk o plant-based milk ayon sa payo ng dietitian. Panghuli, Kumain ayon sa payo ng iyong dietitian at doktor. Bawat pasyente ng dialysis ay may kanya-kanyang kondisyon, kaya dapat ay personalized ang diet plan. Huwag mahihiyang magtanong sa iyong healthcare team tungkol sa mga pagkain na bagay sa iyo. Tandaan mo, ang pagkain ay hindi lang para mabusog. Ito ay gamot, lakas, at proteksyon. Kapag maingat ka sa iyong kinakain, mas mahaba ang buhay ng iyong katawan at mas magiging magaan ang bawat dialysis session. Sa mga kababayan nating nagda-dialysis, huwag mawalan ng pag-asa. Isang araw, isang kain, isang tamang desisyon para sa iyong kalusugan. Kumain ng tama, kumapit sa pag-asa, at magpatuloy sa laban.